Hello guys, good morning. Good morning everyone. Guys, nandito pala tayo ngayon sa U S T España, sa, sa Maynila, na kung saan ay mayroon ditong naganap na malaking militanteng grupo sa Mayo uno na atin na ring dadaluhan at makisama na rin tayo sa kanilang mga pinaglalaban. Guys, ito oh, makikita niyo ang kaganapan dito, ang daming tao at saka iba-ibang klaseng grupo ang nandito ngayon nakilahok sa kanilang rally dito sa U S T España.
Uy, di kayo naka-uniform.
Kaya yan guys, mga kasamahan ko yan sa work. <laughs> Guys, yan oh. Kasamahan ko yan sa work. Bali, nakilahok na rin kami dito sa rally dito sa U S T España. Guys, yan oh, mga kasamahan ko sa work yan guys.
Manager, nandiyan ka pala ha. Oo.
Oh.
Naka-live video tayo.
Bali, ito guys, oh, ang daming tao pala dito ngayon sa Espanya guys, oh. Makikita niyo iba-ibang iba-ibang grupo ang nandito ngayon. Kaya nanawagan sila sa gobyerno natin para sa sa dagdag sahod ang kanilang pinaglalaban dito. Saka dagdag sahod at saka itaas ang sahod at saka ibaba ang presyo. Yan guys, sahod, trabaho. Yan. Kaya makikita nyo dito guys, oh, ang daming mga tao talaga na ano, na nanggaling sa iba't ibang lugar siguro po ito. Kaya yan. Yan oh. Dito naman guys, may mga iba-ibang nagpakaputi naman ang mga damit nila guys. Yan. Iba-ibang grupo nga ang yan. Eh. Baliputi naman sila. Tapos yung iba naman ay nagpaka-red. Mas ma mas marami yung mga nagpaka-red ang damit dyan guys. Yan oh. Bali, mamarcha kami papunta po sa doon sa unahan lang yon, dito pa rin sa Espanya hanggang doon sa dulo. Pagmamarcha namin sa may tulay lang, lampas sa may tulay. Yan guys, oh.
Depende sa grupo.
Yan, nagpaka-blue ang bandila nila at saka nagpaka-white ang damit nila. Yan. Bali, hindi nila iniinda ang init ng araw dyan guys. Mainit ang araw pero baliwala lang sa kanila. Yan. Para lang makisama dyan sa mga pinananawagan nila na dagdag sahod at ibaba ang presyo. Kaya yan.
Kaya guys, ma sasama na rin kami <laughs> dyan sa rally guys, mamaya-maya. Nandun na naman kami sa ano, ma bali inantay lang namin yung grupo namin na ano, na ah, kulay red ng ano. Ayan o guys, makikita niyo, matatanaw niyo dyan sa ano, matatanaw niyo na nandyan ang grupo namin na eh. Kaya sasama na rin kami dyan eh.
Next area manggagawa ito.
Bali inantay lang namin dito yan eh. Hello. Ayan mga kasamahan ko sa <laughs> trabaho, nagugutom na. <laughs> Kumakain na rin sila eh. Ayan. Bali nandito kami para dumalo lang sa rally. Dito. Yan guys, ang ano namin yung living wage increase. Yan, oh, yan, yan, yan ang grupo namin guys eh. Bali dyan kami sasama sa pagmarcha papunta sa dulo guys.
Dito lang pagkaliko ko. Oo. Ano na, hanggang doon lang po. Ay! Ay, doon na tayo!
Ito na guys, nandito na kami ngayon sa ano, yan oh, tatakbuhan na eh. <laughs> Nakisali na rin kami dito sa paglalakad ngayon hanggang doon sa dulo yan guys. Bali lalakarin lang namin hanggang sa entablado ng ano, ng pinakamin ng rally talaga. Nandoon, bali lalakarin namin hanggang doon kahit mainit ang araw guys, parang wala lang sa amin kasi ano, bali nakisama na rin kami sa karamihan.
Wala na, next area, ito na lang. Para sa dulo. Baka nandun.
Karamihan ng mga tao na nandito ay mga mga trabahante siguro yan. Kasi ang nakikita ko sa mga placard sila eh, Dagdag sahod at ibaba ang presyo. Kaya malamang guys yan, ayan ay mga mga trabahante rin yan na tulad namin din na, na nakisali dito sa rally na yan. Kaya ayan guys, oh. Yan, yan, yan ang grupo namin yan, yan. Yan, nagpaka-ready. Dagdag sahod. Hindi chacha. Yan ang ano namin, tema ng t-shirt namin eh. Dagdag sahod, hindi chacha. Yan guys, malapit na kami ngayon sa pinaka main event dyan sa entablado. Kaya yan guys, ang dami ng mga tao. Yan, dyan. Ano. Kaya di mo mamalayan guys na nakalayo na pala kayo sa paglalakad nyo sa, dahil sa sobrang dami ng mga tao dyan na naka, ano, naka kasama mo sa paglalakad. Kaya parang excited na parang mawala yung pagod mo kasi sa sobrang daming tao na ano, naglalakad. Kaya guys, yan ang grupo namin, Living Wage, hindi charter, charter change. Yan guys. Um, yan ang manggagawa na ng Nexperia. Nexperia Cabuyao. Kaya oh guys, oh, bali malapit na kami dyan sa entablado na yan. Yan. Kaya tuloy lang lakad namin dyan. Nakakalayo na rin kami dyan eh. Bali guys, kabilaan pala ito dito. Isinara talagang kalsada dito. Kabilaan ng mga nagrarally dito. Yan, makita mo sa kabilang kalsada, mayroon din yun. Yung mga nagpakaitim naman din sa kabila. Pero kasamahan pa rin yan dito sa grupo na yan eh. Kaya ang daming tao talaga eh. Kaya dito lang yan sa Tayuman, Mendiola na kami. Yan guys, oh, di ba? Nakakalayo ng kalalakad.
Yung mamaya ang matindi.
Yan. Kaya bali dito kami nakasunod sa tarpaulin namin na wage increase. Nandito lang kami sa likod. Nakakisabay lang kami sa kanila. Lalakad. Kahit mainit eh. Kaya guys, oh, nandito na kami ngayon. Malapit na sa entablado. Balik kabilaan na po ang lakad yon guys. So, kuumpukan na yung mga tao dyan kasi ano na. Bali, malapit na guys. Um,
Sorry.
Ayan guys, ang representative ng Nexperia na manggagawa, living wage, hindi charter change. Ayan. Ayan guys, talaga grabe, super. Super ang dami ng tao dito sa U S T España, Manila na dinaluhan ng iba't ibang grupo ng militante na nananawagan sa ating gobyerno na itaas ang sahod, babaan ang presyo. Kaya pangkabuhayan talaga ang pinaglalaban nila. Ayan guys, oh. Oh, yan oh guys eh. Si Kuya oh, aakyat pa. <laughs> Ayan. Yan guys, so tama, daming tao talaga yan. Nag, talaga nag-ipon-ipon na dyan, bali malapit na yan sa dulo sa entablado, kaya iba nakahuminto na dyan eh. Oh, kaya guys, ito na oh.
Isang bansa, isang bansa sa ating pagkakaisa. Kapatid, kasama, kapwa manggagawa. Hindi ay paglayin sa sama-samang pagkilos natin.
Tubig, tubig, tubig! Tubig, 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 tubig!
Isang bansa, isang bansa sa ating pagkakaisa. Kapatid, kasama, kapwa manggagawa.
<laughs>
Sama-samang pagkilos natin.
Palayain.
Uri ng manggagawa! Hukbong mapagpalaya! Uri ng manggagawa! Maraming salamat po sa Pabrika. At ngayong oras ito, formal na natin binubuksan ang ating pagkilos ngayong araw ng paggawa. Ako po si Mark Magudaya from Bukluran ng Manggagawang Pilipino.
Ako naman po si Marco Bohol mula sa Sentro at Nagkaisa Labor Coalition.
Ako po si Joan Cesario mula sa Kilusang Mayo uno.
Okay, naririto ang malawak na kilusang paggawa upang irehistro ang ating kagyat na panawagan para sa sahod na kamubuhay. Siguro, kasama Joan, i-orient po natin sila sa ating chance.
Sige po, aralin po natin yung mga chat. Sagot po kayong lahat ha, pag sinabi natin sahod itaas, sagot po kayo presyo ibaba.
Thank you guys. Thank you for watching this my video. Nandito po yan sa U S T España, Metro Manila, na kung saan ay aming dinaluhan
Sahod itaas!
Mga kasama, teka lang, mukhang parang kulang yung lakas eh, di ba?
yan na pinakamalaking rally dito sa Maynila.
Kasi hindi tayo nakaabot sa Mendiola.
Salamat po ng marami sa panonood nyo sa video ko.
Siguraduhin natin yung lakas aabot talaga sa Mendiola at tinig.
Thank you for watching.